Na ako raw ay hindi marunong mag-imbestiga. Am I correct?
Yes, Your Honor, yun po ay opinion ko bilang investigador dahil inaasahan ko po as inimbita po ako rito as resource person.
Alright.
At mistula ako naituring na akusado.
Okay. Tama na. I will have to respect your opinion, but my track record in investigating here in all public hearings will attest to it. Okay? Now, the second question. Sinabi mo sa isang interview na sayang ang binabayad ng taong bayan sa akin.
Yun po yung opinion ko, Your Honor, dahil doon sa nakikita kong takbo ng ano, no?
Bakit sayang ang bayad?
Your Honor,
Dahil ako, ginagawa ko, tinutupad ko ang aking sinumpaang tungkulin bilang inyong senador at kine-question mo ba ang 15 milyong Pilipino na bumoto sa akin? Dahil sinabi mo, sayang ang binabayad nila sa akin.
Your Honor, yun po yung opinion ko, gawa ng ako po ay isang investigador. Ang investigador po, nag extract po ng information, nag elicit po ng information upang makuha mismo yung ano, no, yung nais, ninanais doon sa subject matter. Kagaya po ng ginagawa natin ngayon. Ako po ay nagsasalita lang bilang sa aking opinion at bilang doon sa aking karanasan bilang isang investigador.